Hello everyone! Ang thesis na ito ay ang nagsasaad ng isang malalim na pagninilay tungkol sa ating buhay at natatanging misyon sa mundong ito. Ayon dito, ang kaligayahan at katuparan ng isang tao ay nakadepende sa kung anong paano niya tinatanggap at isinasabuhay ang mga biyayang ibinibigay sa kanya. Ang mga biyayang ito ay hindi lang materyal na bagay, kundi pati na rin ang mga pagkakataon, kakayahan at relasyon na tumutulong sa ating personal na paglago. Bawat isa sa atin ay may sariling natatanging pagkatao na hindi kayang palitan o gayahin ng iba. Tanging sa pagiging totoo sa ating sarili natin matutuklasan ang bokasyon at kaligayahan. Ang katuparan sa buhay ay hindi makakamtan sa pagsunod sa mga pamantayan o buhay ng ibang tao, kundi sa malalim na koneksyon sa ating sarili, mga karanasan at relasyon. Ang landas patungo sa ating layunin ay hindi palaging madali o tuwid, dahil puno ito ng mga pagsubok at hindi laging malinaw. Ngunit patuloy na paghahanap at pagpapasya kung ano ang ano nga ba ang mahalaga sa atin. Nagsisilbing gabay ito sa ating buhay. Ang ating kaligayahan at katuparan ay nagiging makulay at may kabuluhan kapag batay ito sa ating sariling desisyon at hindi sa mga inaasahan ng ibang tao. Bilang halimbawa, ang bokasyon ay hindi isang bagay na ibinibigay lang sa atin ng iba, kundi isang layunin na binubuo natin sa pamamagitan ng ating mga desisyon at pagkilos. Kung nais natin magtagumpay, kailangan natin itong yakapin at pagsikapan, hindi dahil sa inuutos ito ng iba, kundi dahil ito ay tumutugma sa ating sariling mga layunin. Sa pangkalahatan, ipinapakita ng thesis na ito ang kahalagahan ng pamumuhay ng may layunin. Ang kaligayahan at katuparan ay hindi nakasalalay sa mga pamantayan ng lipunan o inaasahan ng iba, kundi sa ating kakayahang makinig sa ating sarili at magtakda ng sariling landas. Ang gabay na ito ay isang patuloy na proseso na hindi agad makikita, ngunit magbibigay liwanag sa bawat hakbang na ating tatahakin sa buhay.